Good morning, guys! Holiday ngayon kaya kwan. Pag-isipan kong maglinis at magdamo doon sa garden kasi sobrang dami na ng damo. Kapag nauulanan kasi, dumadami ang damo. Magsombrero tayo kasi nai- naaarawan na doon sa kwan, naiinitan, naaarawan na doon sa pagdadamuhan ko. Pro protection para hindi tayo masunburn. Yan, gloves na rin. Tara! Ito tayo kwan. Ay, patayin ko muna yung ilaw. Sayang kuryente. Tulog pa yung mga anak ko. Sabi ng panganay ko, tutulungan niya ako eh. Pero may bayad. Let's go! Dito papakita ko sa inyo yung kwan. Lilinisan ko, guys. Maaraw na eh. Diyan oh. Dami ng damo oh. Oh. Oh, pati dun. Dun banda. Dun. Lilinisan ko yun. Diyan. Ah. Isan na natin. Para matapos agad. Bawasan ko konti yung mga kwan oregano dyan. Oh. Tanggalin natin konti yung mga oregano. Yan oh. Daming oregano oh. Yan. Yan. Oh. Meron akong lemongrass dun. Patani. Ito, bawasan natin. Sa gilid. Tutubo, tutubo rin tong kan, oregano na to eh. Oh. Ang kukuha ng ano. Oh. Papakita ko sa inyo mamaya pag natapos ko na. Kasi marami, marami-rami to. Yan o, marami-rami. Tapos dyan pa sa taas. Ito guys, ang dami oh. Yan, maluwang-luwang. O, yung aso namin nandun. Kunti na lang guys.
Magtanim tayo ng okra. May nabili akong okra dito. Tanim natin dito sa gilid-gilid. Nakatanim na tayo guys ng okra. Tuloy natin magdamo dun sa baba. Ayan, oh. Nataniman na natin dyan sa gilid-gilid ko. Tinaniman ng okra. Dito banda. Dyan, mga gilid dyan. Okra yan. Tingnan natin. Update ko kayo kung tutubo o hindi. May mga lemongrass ako dyan at saka mga luya. Tara, tuloy natin dun. Oh. Dun pa. Dami pa. Kumuhan ko yun. Nandun yung mga ampalaya kong ligaw. Native ampalaya. Pisan na natin dyan muna. Tara, let's. Ito guys, oh. Ang daming ampalaya, oh. Yan. Oh, wild ampalaya yan. Iha-harvest natin yan. Break muna tayo guys. Tapos ko na dun. Yan. Nabalisan ko na dyan. Yun. Tapos ko na. Yun. Nabawasan na yung kan. Haba. Dami pa. Yun. Ha? Kapagod. Maligo muna tayo. Ay. Wait lang ah. Ikaw naman eh. Para kang nawawala eh. Oh. Ano, inapak-apakan mo na naman mga halaman dyan. Sabi ko na nga ba eh. Ikaw talaga, oh. Tingnan mo oh. Ah. Itong aso namin eh. Habol ng habol. Oh, para ka na, parang namiss mo na naman ako ng isang taon ah. May kalabasa din ako dun oh. Yun, kalabasa. Oh, may ampalaya din. Ah. Break muna. Break, break, break. Kapagod. Kaligo na tayo guys. Magluluto muna. Tapos kakain. Tapos tutuloy ulit. Dadamo. Meron pa akong dadamuhan. Magluto na tayo guys ng lunch muna natin. Di pa tayo kumain. Yan. Igisa lang natin yan. Oh. Yan. Sahugan natin ng, sahugan natin ng karne ng baboy. Maggigisa tayo ng gulay-gulay. Gulay-gulay tayo ngayon.
Yan guys. Ito guys yung bawang na ginawa ko. Grinain ko. Bawang, and yan, sibuyas. Ito natin. Isa-gisa lang. Panandali ang luto. Lagay na natin yung karne ng baboy. Kunting patis. Kunti lang para mas malasa kasi kung kasi soy ang pantimpla ko nito. Soy. Lagay na natin lahat ng panlasa para yung lasa sisipsipin na ng karne. Then, lagyan natin ng oyster sauce. Ayan. Then, halu-haluin muna natin. Low fire muna natin guys para kung sisipsipin ng karne yung lasa, mga timpla. Hugasan ko muna yung mga gulay-gulay habang niluluto yung sahog. Kuha tayo ng onion leeks guys. Ano, ihalo natin doon sa ulam natin. Doon sa garden, may onion leeks ako doon. Wait ka lang dyan, Kiwi. Ito, sunod ng sunod yan, oh. Sunod ng sunod. Wait ka lang dyan. Ah. Dali. Dito tayo kukuha. Dyan, oh. Ito, oh. Hindi ko pa kasi nito nadamuhan, eh. Mamaya ko pa ituloy. Eh, damo-damo na. Galing na na muna natin yung mga damo. Eh? Ay, kala ko naisama yung patani. Di pala. Daming damo. Damo na yung iba. Meron pala dito isa. Ito. Yan, kunin natin. Lipat ko na lang mamaya yun para tataba siya. Kasi pumayat na. Sinasarhan ko dyan. Sinasarhan ko dito kasi pumupunta si Kiwi dyan. Eh, pag umuulan ang putik.
Lagyan din natin guys ng paminta.
Ito.
Yan, kahit kunti lang, depende na sa inyo kasi ako hindi ako gaano sa paminta at mga anak ko kaya kunti lang mga nilalagay ko.
Bell pepper. Kunti lang. Kasi hindi ako masyado sa bell pepper. Yan.
Ah, lutuin lang natin konti and then gulay na. Yan na siya guys. So, lagay na natin yung carrots. Yan. Halo natin. Sweet peas, saka yung corn. Yan. Tapos halo-halo. Halo-halo. Mix, mekos, mekos. I-mekos, mekos natin. Oh. Ayan, oh. Takpan natin ulit. Lagay na natin itong wombok. Wombok guys. Oh. Ayun, sarap. Tapos, halo-halo ulit. Mekos, mekos. Yan. Lagay na natin itong dahon ng onions. Onion leeks, green onions. Kahit ano na dyan. Ang tawag nyo dyan. Yan. Diyan! Yan na guys, oh. Yan. Yan na guys. Ang ating ulam. Kain na tayo. Kain na. Let's eat. Let's eat. Kain na tayo guys. Para kung ituloy natin ulit mamaya yung pagdadamo. Kung hindi uulan kasi makulimlim na naman. Makulimlim na naman. Ano natin yung gulay. Hmm. Quality. Sarap. Sarap. Hmm? Sarap guys. Tapos sobra namin sinangag kanina. Sinangag. Hmm. Kain muna ako guys ha. Kasi baka makita nyo yung subo kong malalaki. Oh, kain na tayo. Sa mga hindi pa kumain dyan. Kain na rin.
Diyan ka, diyan ka, diyan ka. Tuloy natin yung damo. Dadamo natin guys. Nasaan yung kwan ko? Ayan, dyan pala. Tara ulit. Tapos na tayong magdamo guys. Makulimlim na oh. Yan, natapos na oh. Tutuloy ko na lang ulit sa kwan. Sa day off ko. Dilig muna ako ng halaman guys, yung hindi nauulanan. Oh, yan oh, makulimlim na. Tara. Nalpas guys. Sa susunod ulit. Thank you for watching my simple vlog. Keme Eme. M M Vlogs. God bless. Bye. Makulimlim na. Yan. Yan, makulimlim na guys. Uulan na to. Kaya tara na. Bye!